Hi guys! Video-video tayo guys! Ang init, grabe. Grabe, ang init guys. Lakad-lakad muna tayo. Habang ano, hindi na dumiretso yung tricycle dito. Sira yung aming tulay. Nakakatakot guys, oh. May harang yung tulay. Ito kasi, ayusin kasi guys, oh. Ayan guys, oh, yung tulay. May harang.
Ayoko nang dumaan dito.
Ayan. Kasi inaano nila kung para pagandahin nila guys yung uh, New Town Towerville at San Jose del Monte. Bulacan, grabe ang init. Grabe guys, puputi tayo nito. So guys, so hi daw guys. Grabe ang init. Sobrang init guys. Oh. Puputi talaga tayo dito. Ayan. Habang yung ating sundo ay nandito daw. Ewan ko guys, saan ang sundo ko. Ako yung late eh. Oh, kawawa naman to. Ay, dito na pala. Tara guys, oh, yung nagsundo sa akin. Ayan. Ayan guys, kanina pa pala. Kanina pa? Oh. Aking gwapong driver guys. Grabe kasi nga, luma- umalis ka na pala agad kanina. Sabi ko, luto muna ako. Ayan, sakay na kami guys. Grabe ang init. Ang sakit ng pala. Ang grabe ang init, napaso yung puwet ko. <laughs> Ayan. Antay tayo dyan. Sakit ng puwet ko. <laughs> Sobrang init. Guys, and thank you for watching. Biyahe na kami.